Yan, kitang-kita na. Unahin natin yung 1,000. Ilan ang 1,000? Oh, hindi ba dikit-dikit? Dong, napablog ako ngayon na biglaan. Gawa nung nag-iipon nga ako ng pera sa PVC pipe. Tapos may nakita akong video na balita na nasira yung pera na nilagay doon sa PVC pipe kagaya nito. Patay. Kinakabahan ako ngayon kung baka nag-moist din to. Kasi halos, papakita ko sa inyo yung video ah. Ito. Akin na yan, May.
Yeah.
Maganda tong ano, hindi ko na i-ano, i-cut. Yan ah.
Ito ang naranasan ni Maria Luina Lopez ng Cavite.
Baliktad ba siya?
Ayon kay Luina, nakasanayan na raw nilang mag-asawa mag-ipon para sa pagpagamot ng anak niyang may sakit sa puso.
Ayan, hindi.
Nitong Disyembre 5 taong 2023, binuksan ng mag-asawa ang lalagyan ng kanilang ipon mula pa noong Pebrero.
Kita ba?
Gawa ito sa PVC pipe, ngunit nanlumo si Luina sa kanyang nakita.
Pagkabukas namin, nadismaya talaga kami kasi nagulat kami kung bakit gano'n ang laman.
Kinakabahan ako, my goodness.
Nangingitim po siya na inaamag, na nagtutubig, na parang ganun po. May, pag hinawakan mo siya, talagang malambot siya na may tubig pa.
Unang beses daw ni Luina na gumamit ng PVC para gawing alkansya. Umabot sa 34,000 pesos ang tig-1,000 papel na naitabi sana ng mag-asawa sa alkansya at 5,000 naman ang barya.
Oh, umabot ng 32. Ngayon ito mga kadudong, nakalagay ito. Stop muna natin yung video.
Kaya naman ganoon na lamang.
Ito mga kadudong, umabot na to ng, ginawa ko itong ano, PVC pipe na to ng mga 8 ang lapad ito. April 27, 2023. Ilang months na to, May?
April, May, June, July, August, September, October, November, December, January. 9.
9 months na. Patay. Kinakabahan ako sa mangyayari nito kung talagang sa balita na yan, mapipilitan akong buksan tong alkansya ko na to. Pero nilalagay ko lang naman siya dito sa gilid ng ano, dito ko lang nilalagay lagi yan. Wala namang ibang pinaglalagyan ko dyan. Dyan lang talaga siya lagi. Kaya patay. Ngayon mga kadudong, bubuksan ko na lang talaga to kung baka masira yung pera. Kinakabahan ako kasi nga <laughs> malaki-laki itong pera na to. My God. Sayang kasi ang bala ko talaga nito, mga 3 taon ko bubuksan to kasi nag-iipon nga ako. Okay. Bubuksan ko ngayon. Papakita ko sa inyo kung talagang bang nasira ba talaga tong laman nito. Kabado ako kasi dito, ang nilalagay ko dito, 1,000, halos 1,000 nilalagay ko nito mga kadudong kasi giipon nga ako.
Para sa pangarap kong motor or ano pa man. Okay, check natin. Alright, babasagin ko na mga kadudong, no, kasi kinakabahan talaga ako kasi nga, yun nga sa balita na yun. Siyempre, sayang din, di ba? Kaya unahan na natin ngayon. Kinakabahan ako kasi baka talagang may ano, nagkaroon ng moist tong pera na to. Kaya babasagin ko yung puwitan to eh. Ito yung ano niya, pinaka ano niya oh. Ito yung puwitan. Basagin na natin. Tigas pa naman yung pagkagawa ko nito. Wala. Parang hindi naman nag-moist eh. Kalokohan lang yata yun eh. Oh, ito. Hindi naman nag-moist. Pambihira ang buhay yan oh. Hindi nag-moist oh, yan oh.
Pwede balik ko.
Yan oh, mga kadodong yan oh. Hindi naman pala nagmo-moist.
Pahiram nga ako isa.
Bakit?
Hindi naman ah. Pero nung nakaraan di yung ano, mga tig 1,000 wala.
Hindi naman nag-moist to. My goodness. Buti na lang. Sinira ko pa. 3 taon pa naman sana bubuksan ko to. Tuyong-tuyo nga oh. Yan, kung saan.
Di, palit di. Dalawang 5 dito.
Mamaya.
Mamaya, pakatapos mo. Kailangan ko ng 500.
Yan oh. Hindi naman pala eh oh. Tuyong-tuyo nga oh. Mali yata yung balita na yun ah. Baka kung saan-saan nila pinaglalagay yun.
Ah nga daw kasi na ano.
Yan oh, tuyo-tuyo. Wala nga pulbo. Wala rin pulbo na nilagay ko nito mga kadudong. Wala rin pulbo na nilagay ko dito.
There's no chance of you being the only child. I have a chance, but you can't.
Ayan oh. Wala. Ito.
Sayang lang din.
Sayang lang, binasag ko lang oh.
Ay, wala na palang ganyan.
Ito oh. Konti lang pala.
Sayang lang. Wala naman na ano.
Ayan, ano natin. Kaya siya buo mga kadudong, ito, buo yan. Gawa nung pagganyan ang hulog ko. Paplat lang. Paganyan lang ang hulog ko. Okay. Kaya bilangin na lang natin ito ngayon. Kung ilan. Diba? Unahin natin yung 1,000. Tulungan mo kami.
Ay, sabihin mo din kung kakain ka na kasi magpalitan na ako ng ano.
Tulungan mo ko.
Ayoko magpakita sa akin.
Yung 20 mo.
Ilan yung 20? Dami yung 20 dati ah. Parang natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43. 43 na tong 1,000. Itong ano, 1,000 ko mga kadudong ay umabot siya ng 43. 43K. 43, 44, 45, 46, 46, 46, 47, 47, 47, 48, 48 na to. 48. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 49. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 50. 50 na to mga kadudong. 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 42. Ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 43.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 8, 90. Ang pera ko ngayon ay umabot siya ng, tama ba? 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Total ng pera ko mga kadudong na naipon sa alkansya na 9 months ay umabot siya ng, 53,000. Pero kanina kabado talaga ako nung napanood ko yung balita kanina na sa PVC talagang nasira yung pera niya. Kasi yung pera niya 32 eh. Nasira yung pera niya na pinag-ipunan nila. Kaya dali-dali ako talaga binuksan to. Pero ito, wala siya eh. Ito, gawa ko kasi ito mga kadudong, gawa ko tong PVC na to. Wala siya, tuyong-tuyo. Wala. Kasi dito siya sa labas nakalagay eh. Wala naman siyang ibang nilagyan eh. Yung sa ilalim, baka ginawa nila dun sa ilalim or sa pinaka, eh, basta kung sulok-sulok tapos nabasa ng tubig, nahamugan, or may aircon sila. Kung may aircon sila tapos nilagay din nila dun, siguro mababasa siguro talaga yun. Kaya sayang lang yung <laughs> ano ko dito. Binasag ko pa. My goodness. Sayang. Kaya yung ano pala, ang balita na yun ay siguro totoo yun, pero kailangan siguro ilagay lang sa tamang lagayan yung ginawa niyang PVC, kagaya nito. Eh, balak ko pa talaga mga kadudong ay 3 years ang ano ko nito, bubuksan. Pero tuloy, nabuksan ko tuloy ng agaran kasi nga kinabahan nga ako. Kaya ang gagawin ko nito, assemblin ko lang ulit ito. Lalagay ko ulit ng PVC to. Ayun, puputulin ko ulit. Ibabalik ko lang ulit din to. Okay. Nakaipon ako ng 53,890 ang naipon ko mga kadudong. Kaya okay. Buti na lang hindi sira na ano, nasira ang pera ko. Kaya hanggang dito na lang ang aking vlog mga kadudong. Bye-bye.